Kunting putol lang. Ayan. Ito yung aking mga panali na gagamitin. Yan. Aking mga aparato. Ayan. Mga panghukay ko. Tago ko na itong aking lagari. At baka madisgrasya pa yung aso. Mahirap na. Ito rin yung lagaring dinadala ko pag nagpupunta ng naglalakad kami ni Jazz kasi maliit lang, dalawang dangkal pa. Oh. Para pag nangahoy ako at may malaki may pamutol. Ito, yung mga ilalagay ko sa taas. Ako'y maggagarden ngayon. Kaya lang, paano ako makakaumpisa? Kung itong kapitbahay na aso, oh, ito mo, <laughs> nandito lang lagi sa paligid. Oh, ayan, ayan, ayan. Umakyat na doon sa aking upuan <laughs> doon. Ayan, umuwi na siya. <laughs> Pinituhan na siya ng kanyang nanay. Ayun, yan, babalik na naman yan eh. Tayo mag-garden ngayon ulit. Nag-garden naman <laughs> eh. Kaya lang, ito oh, nagdadagdag ako ng nung aakyatan ng aking gulay. Kasi, yan oh, lumalaylay na, kinukulang siya ng <laughs> bumalik ka na naman. Ha? Talaga ikaw? Teka lang. Ayan. Tama na. Ayan, ito oh. Lumalaylay na. Kinukulang na siya ng aakyatan. Napuno na siya. So, ulit. Yan. Ang naglalambiginan na na bunga. Oh. Marami pa dyan. Saan pa? Ito mga nag-uumpisa. Na malilingkit, mga babies pa sila. Kaya magdadagdag ako kasi kukulangin. Ito, nagawa ko na. <laughs> At ito na. <laughs> Anong atin? Wala yung aking aso. Kasi kung nandito si Jess, nako, pagsisilusan ka na naman. Ayaw na ayaw ni Jess na ikay nalapit sa akin. Ay, teka lang, teka lang. <laughs> Kaya pag uwi ko mamaya na naman, aamoy-amoy na naman si Jess doon sa pantalon ko. <laughs> Lahat nito na ginamit ko, kinuha ko sa gubat. Kaya pag naglalakad kami ni Josh, Ng aming ano, morning walk, afternoon walk. Makaapat na beses kaming bumaba sa isang araw. May bitbit na ako, apat, tatlo, limang kahoy. <laughs> Yan, tapos ako ngayon maglalagari. Yan. Yan ang aking lagari para puputulin ko. Masyadong mahaba kasi. Kaya magpuputol akong konti. Kaya lang, hindi ko magawa-gawa dahil ngayong asong kapitbahay, eh, nandito ba, ma'am? Eh, damba ng damba. Gusto makipaglaro. Baka habang naglalagari ako, mamaya bigla siyang tumalon sa akin. Oh, wala na. Teka, no, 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 no. Oh, gusto lagi kasi magpakares. Kaya ayun, ay baka masugatan ko. <laughs> Umakyat.